So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. So andito ulit ako upang maghatid at magbigay na naman sa inyo ng ilang love advice na maaari nyong kapulutan na po pwede nyong i-apply sa inyong buhay pag-ibig. Ayan, so at this moment of time mga kamamay, ang ating magiging topic at pag-uusapan ngayong gabing ito is mga sign na miss na miss ka ng isang lalaki. Ayan, kung hindi mo pa nararamdaman to at feeling mo nagdududa ka sa mga ikinikilos ng isang lalaki, well, ito nga at naghanda ako ng ilang mga tips para masabi mo na miss na miss ka talaga ng isang lalaki. Bago natin pag-usapan yan mga kamamay, huwag niyo sanang kalilimutan na pindutin yung subscribe button at notification bell para lagi kayong uh, makapanood ng uh, mga upload na ginagawa ko dito sa ating channel. Okay, kung napindot mo na yan, maraming salamat at simulan na natin ang topic natin ngayong gabing ito. So ano nga ba yung mga signs o mga bagay na makikita mo sa isang lalaki na magsasabing miss na miss ka na nito? So number one, yung pagiging sweet nila sa'yo. Okay? So kapag ka napapansin mo mga kamamay na ang isang lalaki ay palaging nagiging sweet sa'yo. Anong, anong ibig sabihin ng pagiging sweet? Sa madaling sabi, eh paminsan-minsan, nagpipick up line siya sa'yo kahit medyo corny, nagiging sweet siya sa'yo, lagi niya sinasabi na mahalaga ka sa kanya, kung jowa niyo man yan, lagi niya sinasabi na mahal ka nila. And syempre makikita mo rin yan sa kanyang ikinikilos. Okay? For example, hindi ka nagpakita sa kanya ng matagal na panahon, ipagluluto ka niya sa bahay. For example, galing ka nga sa isang out of town, sa outing, medyo natagalan ka doon, pag umuwi mo, pag uwi mo ng bahay, ipagluluto ka niya. Aalamin niya kung ano yung mga gusto mong pagkain, gusto mong pang-ulam, at yun ang iluluto niya para sa'yo. Kasi sigurado siya na kapag ka dumating ka ng bahay, magiging masaya ka, matutuwa ka. Kasi nga, na-miss ka niya. Gusto niyang makita yung mga ngiti mo. Gusto ka niyang sorpresahin. Gusto niyang iparamdam sa'yo yung pagmamahal niya para sa'yo. So lahat ng yan mga kamamay, ginagawa ng isang lalaki para maramdaman mo na miss na miss ka na niya. Okay? So para siyang naboring sa kanyang buhay nung nawala ka. Gusto niya palagi kang makasama, gusto ka niya laging makita. So, yun ang ginagawa niya. Nagiging sweet siya sa iyo. So, number two, bigla siyang magpaparamdam at hihingi siya ng sorry sa iyo. For example, nag-away kayo. Medyo parehas kayong mataas ang pride. Alam niyo naman yung mga kalalakihan, eh matataas ang pride ng mga yan. Pero alam mo na nasa tama ka, kaya itinaas mo rin ang pride mo. So medyo matagal kayong hindi nag-usap, matagal kayong hindi nagka-contact. So madaling sabi, wala kayong communication. So ang isang lalaki, kapag ka na-miss ka niyan, bigla siyang hihingi ng sorry, magpaparamdam sa'yo. For example nga, one month kayong hindi nag-uusap, hindi kayo nagkikibuan, so bigla na lang siyang magpaparamdam, bigla siyang tatawag sa'yo, bigla siyang magme-message sa'yo, at syempre hihingi siya ng sorry. Kasi nga, hindi niya mapigilan yung kanyang sarili na tiisin ka, so ginagawa niya, bigla na lang siya magme-message sa'yo, siya yung hihingi ng sorry at bababa ang loob niya sa'yo. Kasi nga namimiss ka na niya, mas nangingibabaw pa rin yung pagmamahal ng isang lalaki sa'yo. Kaya kung ano man yung inyong pinagtalunan, kung ano man yung inyong pinagdiskusyonan, hindi na niya yun iniisip. Hindi na niya yun uh, inuungkat pa. Sa madaling sabi, magsosorry yan sa'yo at sasabihin niya na miss na miss ka na niya. Mas nangingibabaw pa rin yung nararamdaman ng isang lalaki para sa iyo. Kaya mga kamamay, kapag ka bigla na lang niya nag, nag-message, nagparamdam sa iyo at humingi ng sorry, ibig sabihin, namimiss ka na ng isang lalaki. Alright? So number three, bababa siya sa katagalan ng no contact mo. Ayun nga, medyo matagal din kayong hindi nagkausap. Matagal kayong nagtiisan kasi masyadong mataas ang pride niyong dalawa. Okay? So, wala nang kamustahan, wala nang message-message. So, bigla na lang bababa yung isang lalaki. Hihingi siya ng sorry, bigla na lang siya magpaparamdam, tatawag, mangungulit. So, aaminin niya yung lahat. Ibig sabihin, hihingi siya ng tawad sa'yo, aaminin yung pagkakamali niya sa'yo. Sa madaling sabi, ibababa niya yung sarili niya para sa'yo. Ibababa niya yung kanyang pride para sa'yo at hihingi siya ng sorry sa'yo hanggang sa maging okay na kayo. Kasi kung yun lang talaga ang paraan upang uh, maging okay na ulit kayo, so gagawin niya yun para sa'yo kasi sobrang namimiss ka na ng isang lalaki. So yun yung isang ginagawa ng isang lalaki kapag uh, hindi niya na mapigilan yung pagkamiss sa'yo, bigla na lang siyang bababa, bababa niya yung kanyang pride para sa'yo at hihingi siya ng sorry. Alright? So next, gusto ka niya palaging makausap. Ito nga mga kamamay, ano, sa isang lalaki kapag ka talagang hinanap-hanap ka nito, hindi mo mapipigilan ng isang lalaki na palagi kang kulitin, tawagan, makausap. Lagi niyang hinahanapan ka ng pagkakataon na magkausap kayo. Lagi niyang sasabihin, uh, baka naman meron kang pagkakataon sa linggo, mag-usap naman tayo kasi medyo matagal na rin tayong hindi nagkakasama. Medyo matagal na rin tayong hindi nagkakausap. Baka naman po pwede, usap naman tayo. Miss na miss na kasi kita eh. Kapag kaganyan ng isang lalaki mga kamamay, lagi kanyang gustong makausap. Lagi niyang gustong marinig ang boses mo, yung mga tinig mo. Kahit sa cellphone man lamang, kahit sa video call man lamang, eh isa lang ang kahulugan niyan. Nangangahulugan na namimiss ka na ng isang lalaki. So minsan, sa sobrang uh, dami niyang mag-chat, sobrang mag-miss call, so minsan naiinis ka na eh. Bakit ganito tong lalaki na to? Sobrang kulit naman na ito. Isa lang ang ibig sabihin nun mga kamamay, kapag ka masyadong makulit ang isang lalaki, ibig sabihin nun, gusto ko niyang makausap, gusto ko niyang palaging hanapan ng oras.
Namimiss ka niya. So, kung kayo naman mga girls ay naiinis sa isang lalaking ganito, eh, ilagay nyo na yung loob nyo. Isa lang ang ibig sabihin nun, namimiss ka ng isang lalaki. Alright? And last, palagi ka niyang tinatawagan. Okay? Hindi lang palagi sapat ang text, hindi lang palagi sapat ang message. Ang matindi dito, lagi ka pa niyang ibinibideo call. Lagi ka niyang tinatawagan. Ang gusto niya makita ka palagi. At uh, kapag ka nakita niya na, so sapat na yon para sa kanya. Ganyan ang nagagawa ng isang pag-ibig mga kamamay eh. Lagi ka niyang hinahanap. Lagi ka niyang uh, gustong makausap. Kaya lagi kang tinatawagan, lalong-lalo na kung nagse-self-improve ka, lalong-lalo na kung nagpapaganda ka, lalong-lalo na kung itinataas mo palagi ang sarili mo. Ganyan ang isang lalaki. The more na nakikita ka niyang gumaganda everyday. Di ba? Lagi ka niyang tinatawagan. Eh yung iba nga eh, minsan ka lang nakita, nakita lang na maganda ka sa profile picture, bigla na lang yung magmi-miss call, bigla na lang yung magme-message sa iyo. Ganyan ang nagagawa mga kamamay ng isang babaeng nagse-self-improve. Talagang napapa-comment, talagang napapa-message ang isang lalaki sa iyo kapag ka gumaganda ka palagi. Kung dati, yung iba mong mga friends sa Facebook, hindi nagko-comment sa'yo, hindi nagme-message sa'yo. Eh kasi nga noon, pinapabayaan mo pa yung sarili mo, wala pang nangungulit sa'yo, wala pang nagme-message sa'yo. Pero ngayon, na medyo nagdalaga ka na, bakit ganyan? Nagsisimula na sila magparamdam. Dati-rati, mga kaklase mo lang dati nung high school, na wala man lamang kakibo-kibo, kaimik-imik sa'yo, bigla na lang magpaparamdam at tatawag sa'yo. So ganyan ang isang lalaki mga kamamay, kapag ka namimiss ka niya o biglang nahumaling sa'yo sa, sa kagandahan mo ang isang lalaki, bigla na lang siya magme-message, tatawagan ka. At uh, mangungumusta na, okay, kahit na magugulat ka na lang na itong mga tao na to, matagal mo ng friend, eh bigla na lang magme-message sa'yo ng ganon. So ibig sabihin, interesado sa'yo yan. Ibig sabihin, may balak yan na manligaw, may balak yan na pumasok sa buhay mo. Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo paulit-ulit, yung self-improvement, wag niyong titigilan. Para sa ganon, maging puso ka sa mga mata ng mga lalaki. So isa rin yung dahilan mga kamamay upang palagi kang mamiss ng isang lalaki. Kapag ka palagi kang nagpapaganda, palagi kang nag-aayos, lalong-lalo na kung nagpo-post ka pa sa social media ng magaganda mong mga aura at mga kuha, eh nako, lalong mababaliw ang isang lalaki kapag ka ganyan. Lalong-lalo na mga jowa ninyo, eh lalo na siguro kung wala kang jowa. Baka sasabihin ng ibang mga uh, boys dyan, yung mga nakachat mo na noon na walang balak ligawan ka, eh baka mag-chat na lang ulit sila sa'yo. Magparamdam ulit sila sa'yo. Okay? At tatanungin kung may boyfriend ka na ba? May kinakasama ka na ba? May asawa ka na ba? Di ba? So mga kamami, sinasabi ko sa inyo, ganyang kakapangyarihan ang self-improve.
Okay? Napapalingon mo yung mga lalaking walang interes sa'yo noon. Mamamangha sila at syempre tataas din ang respeto sa'yo ng ibang tao. So mga kamamay, sana kahit pa paano makatulong ang mga tips kong ito para malaman mo na namimiss ka ng isang lalaki. So for more video and love advice, don't forget to click the subscribe button and notification bell para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa inyo. So yun nga mga kamamay, so sana makatulong ang mga tips na i-share ko sa inyo. And if ever na may gusto kayong idagdag dito, ibaba nyo lang sa comment section at try nating i-share din ito sa susunod na video. Paano mga kamamay? See you for our next vlog. Paalam sa inyo. Bye-bye!